Sa bayan ng San Roque, may isang lumang funeral home na halos isang siglo na ang tanda, Vargas Funeral Home. Karamihan sa mga tao ay umiiwas dito, hindi lang dahil sa anyo nitong luma at madilim, kundi dahil sa mga bulong-bulong na may gumagalaw daw kahit walang tao. Si Lira, isang bagong embalsamador, ay pumasok bilang night shift. Una niyang gabi, at siya lang mag-isa. Tahimik ang gabi, tanging lamig ng aircon at tiktak ng lumang orasan ang maririnig. Naglilinis siya ng mesa nang biglang bumukas ang isang drawer sa imbakan ng mga gamit. Akala niya may hangin, pero hindi, kasi sarado ang lahat ng bintana. Nilapitan niya ito, pero bago pa niya maisara, may mahina ngunit malinaw na boses mula sa hallway. "Tulungan mo ako." Napalingon siya. Walang tao. Dahan-dahang lumamig ang paligid, parang may humihinga sa batok niya. Kinakabahan, tinungo niya ang viewing room. Tatlo ang bangkay na naroon. Pero sa gitna, napansin niyang medyo nakasara ang mga mata ng isang babae, gayong kanina raw, sabi ng staff, ay nakadilat ito dahil hindi masyadong nagdikit ang eyelids. Ngunit ngayon, nakangiti. Humakbang si Lira palapit, nanginginig ang mga kamay. Bigla, kumalabog ang kabaong. Isang beses, dalawa, tatlong beses, parang may pilit na lumalabas. "Hindi totoo to, hindi totoo to," bulong niya. Pero unti-unting gumalaw ang takip ng kabaong. At may puting kamay na lumabas, kumakapit sa gilid. "Tulungan mo ako." Tumakbo si Lira palabas, pero pagdating niya sa pintuan, nakasara, hindi mabuksan, parang may humahawak mula sa likod. Paglingon niya, nasa mismong tabi niya ang bangkay ng babae. Nakabukas ang bibig, at para bang humihinga. At sa sulok ng kwarto, sa salamin, nakita ni Lira ang sarili niya. Pero hindi siya yung nasa refleksyon. Ang nasa salamin ay kanyang katawan, pero putla. May nakausling tahi sa dibdib. Parang isa na siyang bangkay. At ang refleksyon, nakangiti. Nanlamig ang batok ni Lira habang titig na titig siya sa salamin. Ang refleksyon niya, o ang dapat niyang refleksyon, ay nakangiti ng malawak. Isang ngiting sobrang lawak na hindi na pangtao. At sa dibdib nito, malinaw ang mahahabang tahi, parang bagong sara lang. Pero ang mas nakakatakot, tumango ang refleksyon. Isang mabagal, pamilyar, at nakakapangilabot na tango. "Sa wakas," bulong nito, kahit walang gumagalaw na labi. Napaatras si Lira, pero biglang crack. Pumutok ang salamin, parang may tumama mula sa loob. Isa pang bitek, isa pa, hanggang unti-unti, may mga daliring pumupwersa palabas mula sa mga bitek.
Tumakbo siya pabalik sa hallway, pero mas lalo itong nagmukhang mahaba. Masikip, at parang umiikot. Sa bawat hakbang niya, may aninong sumusunod mula sa likuran. Parang naglalakad din ang bangkay sa refleksyon. Pagdating niya sa unang kwarto, pinilit niyang buksan ang ilaw. Pero hindi gumagana. Sa halip, umilaw saglit ang buong kwarto sa isang mahinang flash. At doon niya nakita ang mga bangkay sa loob. Lahat sila, nakatayo. Lahat sila, nakaharap sa kanya. Napaatras siyang muli, ngunit may narinig siyang boses. Hindi na mahina, hindi na bulong. Kundi malapit, sobrang lapit, diretso sa tenga niya. "Ikaw ang hinihintay namin." Nang lingunin niya, walang tao. Pero mula sa dulo ng hallway, unti-unting sumusulpot ang isang figure. Maputla, manipis, may tahi sa dibdib. At nakangiting parang kakalas ang panga. Ang refleksyon niya, ngayon ay nasa labas na ng salamin. At dahan-dahang naglalakad papalapit. Dahan-dahang lumapit ang nilalang. Maputla, manipis, at halos magkapareho ng mukha ni Lira. Maliban sa ngiting parang kayang punitin ang balat. Nang maramdaman niyang ilang hakbang na lang ito, napaatras si Lira hanggang sumabit ang likod niya sa malamig na pader. Hindi siya makasigaw. Parang may nakabara sa lalamunan niya. "Ano, ano ka?" bulong niya. Huminto ang nilalang. Tumagilid ang ulo, parang nagtatanong. Tapos, biglang naputol ang ngiti nito. Umayos ang posture, at unti-unting umiwas ang mata. Parang may naaalala. "Ako," sabi nito. Hindi gumagalaw ang labi niya, pero malinaw ang boses. Parang nanggagaling sa kailaliman ng pader. "Ako ang dapat na nandito." Lumapit pa ito. Mas malinaw na ngayon ang tahi sa dibdib. Malalim, isang tuwid na hiwa na tinahi ng magaspang na sinulid. Pero ang mas nakakatakot, nakita ni Lira na may pangalang nakaukit sa balat sa mismong gilid ng tahi. Lira. Halos manlambot ang tuhod niya. "Hindi, hindi ako patay," bulong niya, nanginginig. Ngumiti ulit ang nilalang. Mas malawak, mas baliw. At sa huling hakbang, naramdaman ni Lira ang sobrang lamig ng hangin. Na parang hinihigop ang init sa balat niya. Hindi pa. At biglang lumapit ito, mabilis, halos hindi makita. Hanggang sa dumikit ang noo nito sa noo niya. At nakita ni Lira ang lahat. Isang linggo bago ito nangyari. Si Lira, bagong salta sa bayan, nakasakay sa isang lumang jeep. Umambon. Madulas ang kalsada. Isang mabilis na liko, isang busina, isang malakas na tunog. Tumilapon ang jeep sa gilid ng kalsada. At sa gitna ng ulan, sa malayong ingay, narinig niya ang boses ng paramedic. "Wala na to. Idiretso na sa Vargas." Hindi niya iyon natandaan. Hindi niya tinanggap. At mula noon, gising na siya, pero hindi dapat. Napadilat si Lira sa hallway.
Ang nilalang, ang refleksyon, ay nakatayo sa harap niya. Hinihintay siya. At doon niya napansin, ang katawan niya mismo ay lumalabo. Parang nalulusaw sa hangin, unti-unting nagiging usok. "Panahon mo na," wika ng refleksyon. Ngayon, gumagalaw na ang labi nito. Isang normal, tahimik na ngiti na parang nang-aalo. Tumulo ang luha ni Lira. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, naalala na niya, "Ako, patay na nga." Tumango ang nilalang. Hindi na ito mukhang mapanganib. At sa unang pagkakataon, nakita ni Lira ang sarili nito. Ang totoong anyo, at naisip niyang parang siya rin ito. Lumapit siyang dahan-dahan. Hinawakan ang kamay ng nilalang. At nang magdikit ang mga balat nila, nagliwanag ang buong hallway. Isang malambot, mainit na puting liwanag. At sa iglap na iyon, nawala si Lira. Ang natira lang ay ang malamig na hangin na dumampi sa lumang dingding ng Vargas Funeral Home. Pumasok ang bagong staff. Tahimik ang funeral home. Maayos ang lahat, pero napansin nila ang isang bagay. Sa salamin sa hallway, may isang mahinang bakas ng palad na parang pilit na nanghihingi ng tulong kagabi. At sa pinakaibaba ng frame, may isang salitang parang isinulat gamit ang daliri, "Salamat."